Ato i-shout out ning nag-order ani taga asa gito nyo, sir?
Tapos size.
Ah, ngalan?
Waldik.
Anong masasabi mo?
Daog.
<laughs> Shout out ang taga Campus Size.
Daog ko sa akong bapos. Quality, indot kayo. Kintalay ko ang.
So, So yo, what's up mga brad?
Daog na.
So ngayon may isi-set up na naman po kami itong dalawang MCB na D18. So ito na po ang dalawang D18 mo, sir. Ito wala po tong pintura ang pinagkasunduan namin ni Mr. Customer. Ito po ang kanyang speaker. Ayan, live sub 181 1000. Kakatapos lang po na set up yung dala niyang speaker sa kaniyang inorder na MCB D18. Timing-timing po, kakarating lang niya. Habang nandito pa po siya sa aming site ay isa-sound test po to namin dito kahit sandali. So ngayon, isa-sound test na po to natin. Masasabi mo?
Daog.
<laughs> Habang sinisit up pa po yung inorder ni Mr. Customer, Mr. For Sacrifice ng Naga South ng Cebu. Ito na po ang dalawang SRX mo, sir. So ayan. Ayan, mayroong plunger. At ito po ang speaker. Ayan, sinimulan na po ang pangalawa. Itong isa tapos na po. At punta po tayo dito. Shout out po natin. Ay, hindi ko natandaan yung mga pangalan nito dahil walk-in po sila dito. Hindi po sila nakahintay sa aming reply kaya nag-walk-in po sila dito. Taga Pardo, Cebu City. Ayan na po ang mid-high turbo mo, sir. Ang kulang niyan ay ang horn na lang. Ayan, naubos po ang horn namin. At ito, taga Linaw, Talisay. So ayan na po ang dalawang full range mo, sir. Kulay sky blue. Ayan po ang sky blue. So shout out, ready for pick up na po to. At ito, taga Argao, South ng Cebu. Another dagdag order, Mr. Arnel Albios. So ayan na po. So yo, what's up mga brad, update ko lang itong nag-order nito, dalawang D12 mid-high bullet. So ayan na po, Mr. Customer Rodel Bihagan ng Manlapay, Dalagit, Cebu. So ayan na po ang dagdag order mo, sir, dalawang D12 mid-high bullet, ready for pick up or ready for deliver. Bali, dagdag order na po to ni Mr. Customer mga brad kasi nakakuha na po to siya dito sa amin noon. Ito po ang kaniyang sit up at kasali na po nito ang inorder niya dito sa amin nung ilang buwan po ang nakalipas. At ito po ang dagdag order niya ngayon, dalawang D12 mid-high bullet. Wala po tong laman at kompleto lang po to sa mga accessories. So again, sa iyo Mr. Rodel Bihaga ng Manlapay, Dalagit, big shout out po sa inyo at maraming salamat po sa pagbalik order po dito sa amin. So yo, what's up mga brad? So update din natin yung nag-order nito, Mr. Customer ng taga Linaw, Talisay. Ito hindi ko natandaan yung pangalan sa nag-order nito dahil walk-in po siya nagpunta dito. Itong box na to ay pangatlong order na po to niya dito sa amin. Nakakuha na po to siya dito sa amin ng apat na MCB D15. So ngayon nagdagdag na naman po siya ng dalawang D12 mid-high full range. So ayan na po ang D12 mid-high full range mo, sir. So ayan, kulay sky blue. Ayan, naka poly cover po sa harap.
This is MCV Cebu Box Maker, the best.